Nabisto sa Senado ang 10 bilyong pisong halaga ng overpriced na farm-to-market roads, dawit din sa flood control, kabilang ang dalawang kumpanyang iniuugnay kay dating Congressman Zaldy Co.
Nung rinireview namin yung budget ng Department of Agriculture, malaking portion doon ay yung farm-to-market roads. At nagulat nga kami na may mga farm-to-market roads doon na talagang sobra-sobrang overpriced. Nagkakahalaga ng almost 300,000 per meter. Una, ayaw ko nga maniwala eh. Kasi 300 million per kilometer. Eh, parang gumawa ka na ng tulay doon eh. Pinakamarami nakakuha ay Region 5, which is Bicol area.
Kamakailan lang ay nabulgar sa Senado ang isa na namang kaso ng katiwalian na kinasasangkutan ng ilang opisyal ng gobyerno. Sa investigasyon, natuklasan na ang mga proyektong dapat sana ay para sa mga magsasaka ay ginagamit pala para sa labis na pagkuha ng pera mula sa pondo ng bayan.